Happy Sunday po sa lahat ng ating mga kababayan at sana lahat po kayo ay nasa maayos na kalusugan. Nais po i-anunsyo ng lokal na pamahalaan ng Lungsod ng Valenzuela, kasama po ang DepEd Valenzuela, kasama po ang S P T A Federation na starting po Monday at Tuesday, isosuspend na po natin ang ating face-to-face classes at ang lahat po ng learners natin ay ina-encourage na mag-shift to asynchronous o modular or online. Sa ating namang mga private schools, uh, kasama na rin po ang ating mga state universities tulad po ng P L V at ng ValTech, iniiwan ko na po ang desisyon na yan sa kanilang mga kanya-kanyang management. Kaya po, uh, antabay na lang po, i-, uh, i-monitor lang po natin ang mga announcement po, uh, sa social media ng mga nasabing paaralan. At, uh, sa ating mga kasama, napakainit po talaga ng panahon. Ang forecast po ng PAGASA sa darating po na dalawang araw ay medyo malala. Kaya po huwag nating kalimutan na uminom ng tubig, manatili po sa ating tahanan kung hindi naman po importante ang ating lakad, at higit sa lahat, huwag po magsisindi ng kandila. Ingatan po natin, pakicheck lang po ang, uh, ating mga breaker sa tahanan at, uh, make sure po na may fire extinguisher din po sa loob ng ating mga tahanan para ho makaiwas ng sunog. Maraming salamat po. Stay safe po at mag-ingat po tayong lahat. Tuloy ang progreso sa lungsod ng Valenzuela. Maraming salamat po.